Nasa kabilang linya po natin ang ekonomista at Fellow Center for People Empowerment in Governance, si Professor Emmanuel Leyco. Magandang umaga po, Prof. Welcome po sa DWIZ Aliw Channel 23, Drew Nacino po at Jon Ibañez.
Good morning po, Professor.
Magandang umaga po at maraming salamat sa inyong paanyaya ngayong umaga.
Opo, kami po ang unang-unang magpapasalamat, Professor Leyco, early in the morning na abala po namin kayo. So, direct to the point na question na po. Ano pong kahalagahan at epekto sa ekonomiya ng Pilipinas ang naging pagbisitang ito ni Pangulong Marcos sa India? Professor Leyco po.
Ang sinasabi po ng tanggapan ng Pangulo ay tinutukan ang mga kasunduan na magkakaroon ng benepisyo ang ating healthcare industry, ang ating digital telecommunications, at ang ating pong mga palitan ng ating pong mga kultura na mga programa.
Mm-hmm.
Alam po ninyo, matagal na rin na sa atin ang ating pong mga Indian, ang Indian community. Kaya hindi po bago ito.
Opo.
Marami po tayong nakikita dito na tanda na talagang andito rin ang ating mga kapatid ng mga Indian.
Ano po bang pagtungong personal ni Pangulong Marcos upang makipagpulong sa leader ng India, eh, quote-unquote, lalo po bang magpapabango sa ikangay ugnayan ng dalawang bansa para sa kapakinabangan din po ng magkabilang panig, Professor?
Opo. Mabuti po na nakipagpulong ang Pangulo sa pinuno ng India. At magiging magandang tandayan na sa bawat mamamayan ng dalawang bansa ay magkakatulungan tayo. Ang ano ko nga po, sinasabi nila na may mga 446 million dollars na mga commitments. Ito po ay sinabi nila na confirmed na. Sana po ito ay matuloy at talaga pong mapunta doon sa pagpapatibay ng ating pong mga industriya sa healthcare at saka po sa ating digital communications. Alam po ninyo, ang India ay isa sa pinakamaganda at mura na source ng ating pong mga generic drugs, generic medicines. Kaya po makakabuti po yan sa atin kung talaga po matutuloy ito.
Po. Binabanggit po is pangako na investment.
Pledge, ganun.
Yung mga ganun po ba, Professor Leyco, sa 100%, gaano po kataas ang natutuloy at natutupad?
Depende po sa bansa. Mga ibang bansa, maliit na maliit. Pero yung iba naman po, maayos naman. Kaya po, without naming the countries, dapat po talaga kailangan makita natin na meron na pong pirmadong mga commitments at talaga pong darating sa ating bansa.
Opo.
Po, Prof, yaman din lamang ekonomiya po ang pinag-uusapan natin kasi last time bumisita rin si Pangulong Marcos sa US. Yun sa taripa, pinag-usapan.
Mukhang nadehado tayo ron, Prof.
Nadehado tayo ron, Prof. Eh, dito naman sa India, yamado tayo, lalo na. India is, tama ba, pang third or fourth largest economy in the world. Marami tayong aanihin. Mas marami tayong benepisyo makukuha sa India kumpara sa US.
Ay, tama po kayo. Tulad po ng sinabi na ang ating taripa ay naitaas una sa 20% pagkatapos ay ibinaba. Pagkatapos ng pagbisita ni Pangulong Marcos sa 19%. Pagkatapos, sinabi rin na ang mga produktong Amerikano ay papasok sa Pilipinas ng 0%. Malinaw naman ang 19% is not equal to 0%. Kaya po, tama po kayo, mukhang dihado ang Pilipinas doon sa agreement na yon. Ngayon, dito po sa India, malaking bansa ang India, malaking ekonomiya ang India. Kaya po, mabuti para sa Pilipinas, dagdagan ang mga bansa na nakikipagkalakalan sa atin. Dahil ngayon po parang nasa China, nasa Amerika at Japan ang ating pong pangangalakal sa iba't ibang bansa. Eh, dapat po talaga dagdagan yan. Maganda ang India na makapasok sa ating pangangalakal, ang European Union at lalo na po doon sa Africa, sa Latin America. Dagdagan po natin yan. Hindi po tayo pwede na isa, dalawa, tatlong bansa lamang.
Aha. Opo. Opo. Dahil nga po ang India is of course contemporary po ng China when it comes to regional I mean powers or dito sa Asia, Prof, ano ho ba ang mga pwede pa po nating i-offer sa India? Kasi syempre India, mas marami silang i-offer sa atin, di ho ba? Prof, yung gamot, yung binabanggit ho ninyo and other products. Tayo ho, ano ho in return, ano naman ho ang pwede po nating i-offer din pa bukod po doon sa turismo or yes, agrikultura, Prof.
Agrikultura.
Malakas din po ang India sa information technology at ang Pilipinas ay malakas din sa information technology.
Yun pa.
Alam po ninyo, marami po sa mga circuit design engineer sa Silicon Valley sa Amerika eh, galing po rin sa Pilipinas. Kaya maganda po kung ito po ay mapapalalim na ang ating <clears throat> exchange, ang ating pagtutulungan sa information technology ay makatulong hindi lamang sa Pilipinas, kundi sa India din. Kailangan po maging mutual ang ating exchange. Yun po ang nakikita kong pinakamaganda nating pwedeng pasukan ngayon ay ang information technology. At pagkatapos sa ating healthcare, marami rin pong mga doktor, marami pong mga researchers dito sa Pilipinas na pwede rin makipagtulungan sa India. Dapat po tingnan natin ang ating relasyon sa mga iba't ibang bansa na mutually beneficial. Meron po tayong ibinibigay, meron din po tayong kinukuha. At sa palagay ko po, pagdating po sa health sector, pagdating po sa information technology, ay pwede po nating isabak ang ating pong mga kakayahan para po makipagsabayan sa mga Indian experts.
Po. Nabanggit po, kung ako hindi po ako nagkakamali, Professor Leyco, na binanggit sa isa sa mga SONA ba ni Pangulong Marcos na hanggat maaari, eh, kung kakayanin, ay iiwasan ng magpadala ng mga kapwa natin Pilipino sa ibayong dagat para magtrabaho. Pero sa ganda po ng performance natin sa medical field, pwede bang ito ang i-ano natin, isabak natin, Professor?
Field.
Kasi pagdating sa ibang bansa, pagdating talaga sa galing sa pangangalaga ng tao sa medical field, Pilipino talaga ang hinahanap nila eh. So, is it, oo, okay lang ba yon, Professor Leyco?
In demand talaga.
Nakikita niyo po ba na gano'n ang isang magandang i-alok natin sa India?
Pwede po yon. Yung ating pong mga professionals, eh, pwede rin po magtrabaho sa kanila. Pero mas mahigit pa siguro yung mga researchers natin, yung mga nagsasaliksik.
Mhm.
Dahil yung kanilang research, pwede po nilang dalhin dito at gawing halimbawa para po sa ating industriya. Halimbawa po yung pharmaceutical industry ng India. Maganda po mapag-aralan natin yan.
Mhm.
Bakit ba sila nakakapaggawa ng mga murang gamot? Bakit hindi natin magawa sa Pilipinas? Pwede po pag-aralan natin yan.
Mhm.
Magpadala tayo ng mga researchers doon. Pero yung researchers natin, babalik ulit sa Pilipinas.
Mhm.
Yun po ang nakikita ko na pangmatagalan, ito po ay makakatulong sa ating mga industriya.
Mhm.
Yung pagtatrabaho po, wala namang masama na magtrabaho sa ibang bansa.
Mhm.
Kaya lang po, ang nangyayari sa atin, nagkakaroon po talaga ng exodus ng ating mga profesional.
Mhm.
Hindi na rin nakakabalik dito.
Uubos.
Opo. So, sa Amerika, halimbawa, maraming mga nurses, maraming mga doktor. Eh, yan po ang nakikita ko hindi pwedeng pigilan ni President Trump na may migration dahil kailangan nila talaga po ng mga health professionals.
Mhm. Mhm. Opo.
Pero dito po sa Pilipinas, ang dami po nating mga pagkakataon na ang ating po mga Pilipinong pasyente ay hindi nakakakita ng mga professional, ng mga doktor, ng mga nurses dahil hindi po nila kaya.
Mhm. Mhm.
So ito po dapat ang maging direksyon natin na palakasin natin ang healthcare natin para po makatulong sa ating mga Pilipinong pasyente.
Mhm. Po.
Nakikita niyo po ba na panahon na, Professor Leyco, na medyo bawas-bawasan natin ang tawag doon, yung pag-killing sa Amerika at maghanap ng mas marami pang kaalyado sa ibang bansa, Professor Leyco?
Mhm.
Eh, mukha pong walang choice ang Pilipinas dahil nagiging, opo, dahil gustuhin man natin, eh talagang nadidihado ang Pilipinas pagdating po sa pakikipagrelasyon sa Amerika.
Yun talaga patungo.
Dito po sa pagninegosyo dito, pagninegosyo nila, papasok sila ng 0% tariff, tayo papasok doon ng 19%. Eh, mukha po talagang malinaw na malinaw na parang hindi yata tayo ang gusto nilang partner. Kaya po maganda kung ang Pilipinas ay makagawa pa ng mga iba't ibang mga relasyon, ng iba't iba pa pong mga agreement sa mga iba't ibang bansa.
Right. Do you agree, Professor Leyco, na sa naisip ko na hindi tayo tunay na alay ng Amerika, kundi alalay?
Alalay?
<laughs> Eh, mahirap pong sabihin na tayo ay kaalyado kung tayo lang ay sumusunod. Tama po kayo, mukhang alalay, hindi alay. At kung papayag naman tayo na gano'n ang ating relasyon, eh talagang gano'n po ang mangyayari, maski na ibang bansa pa. Kung ang tingin natin sa sarili ay alalay at hindi alay, eh gano'n din po ang balik sa atin noon.
Alay.
Kaya dapat po manindigan na talaga tayo. Ano po ba ang malakas, ang maganda sa atin, at yun ang ating dalhin sa pandaigdigang relasyon natin.
Opo. Mhm. Mhm. Opo. Last na lang on my part, Prof. Leyco. Ito pong mga pinirmahan po ng mga agreements, mga bilateral agreements po ni Pangulong Marcos at Indian Prime Minister Narendra Modi. Tama, this year, no? Pinirma, to be specific, last week. Kailan po natin ito mararamdaman, not just on papers? Kailan po natin ito, sabihin natin, kumbaga, makikita, mahahawakan, sa mga ilang years pa kaya bago natin tuluyang maramdaman, makakuha po yung tinatawag po natin na fruits of our labor?
Kung ang dokumento po ay agreement, ito ay solid na agreement, meron pong timetable na yan. At pagpirma niyan, marami na rin po dapat na unti-unti ay ginagawa. Pero kung memorandum of understanding, baka po mangyari sa atin yan, drawing lang yan, katulad ng mga maraming pinirmahan.
Aha.
Un.
So kung yung agreement na sinasabi ng mga $448 million, pwede na rin po nating makita yan sa mga susunod na buwan. Hindi lang po natin alam kung alin po dito yung sinabi nila na may agreement na At meron na rin pong kailangan gawin ng Pilipinas at gawin ang India para po magkatotoo ito. Ang karaniwan po sa mga agreement na yan ay pinapayagan na magtayo ng mga opisina, ng pabrika, o kaya po ay pinapayagan na magdala ng pondo at certified na po ang mga programa niyan. Kaya po kung yun ay mga solid at mga confirmed na mga agreements, may makikita na tayo po dyan sa mga susunod na linggo or buwan. Ngayong taon na to may makikita na po tayo.
Wow, mabilis. Po.
Pero yung mga memorandum of understanding, eh medyo malayo-layo pa po yon.
Drawing pa lang yon, ganun.
Drawing pa lang.
Alright.
Kailangan po konkreto.
Nagkakaintindihan pa lang.
At tama po, kailangan po konkretong agreement.
Right. Professor, last on my side, ito po bang benepisyong ito kung sakasakaling magiging totoo, eh, isang bagsakan po ba ito o installment basis?
Palagay ko po, unti-unti, installment yan. Hindi naman po pwedeng sabihin na 100, 200, 300, 400 million na isang bagsakan. At ang isa pa po, dapat po talaga maging maayos na ang ating political situation, ang political stability natin.
Aha.
Kailangan malutas na once and for all, ano ba ang mangyayari dito po sa impeachment na ito. May hinihintay pa po tayo na desisyon ng Supreme Court at ito rin po ay magkakaroon sana rin ng solid na solusyon o sagot doon po sa mga tanong ng mga mamamayan kung matutuloy ba o hindi. Ang pinakamalaking issue po dito yung accountability. Eh, kung kayo po ay negosyante at papasok kayo sa Pilipinas, kung hindi natin ma-establish na ang mga usapin tulad ng ganitong akusasyon, malakihan po, daan-daang milyon, eh hindi po ma-resolba ng ating korte o ng ating pong mga husgado, ng ating Senado, eh mag-aatubili ang ating pong mga investor, both local
Opo. Tama naman.
Epekto talaga.
at saka international. Opo.
Po. Right. With that, baka may karagdagan pa po kayo, Professor Leyco, na paalala sa ating mga kababayan. Go ahead po, sir.
Yun lamang po. Lagi po tayong maging magmasid, lagi po nating sundan ang ating pong mga issue, mga kaganapan, at tamang-tama po sa inyong programa, malaki pong tulong ito sa ating pong mga mamamayan na patuloy nilang malaman kung ano ang nangyayari sa ating mga kapaligiran. Maraming salamat po.
Opo. Alright. At kami po yung umaasa na sa mga susunod na pagkakataon, maaabala po namin kayong ulit, Professor.
Salamat po, Prof.
Good morning po.
Ingat po kayo.
Makakaasa po kayo. Magandang
Salamat po.
Opo, maraming salamat po.
umaga po.
Good morning, sir. God bless. Ingat po. Alright. Po, si Professor Emmanuel Leyco, isang ekonomista at Fellow Center for People Empowerment in Governance.